Okay, sa mga matatamaan, wag po kayo magagalit sa akin. Naisip ko lang to. Ito tungkol sa mga lalaki. Bakit po may mga lalaking gustong-gusto nila na sila ay maraming anak sa iba't ibang babae? Napansin ko lang yun. At parang proud na proud sila na isigaw, shout to the whole world na marami silang anak sa iba't ibang mga babae. Ang tanong ko po rito, ito po ba ay sakit? Sakit po ba yan o tinatawag na minana sa naninuninunuan? <laughs> Hindi ko masabi sa mga ninuno yung ganong style. Kasi minsan meron ako naririnig sa mga iba't ibang tao na minana, mana ko sa lolo ko kasi ang lolo ko babaero, maraming mga anak sa iba't ibang babae. Tapos minana ng tatay na ganun din ng tatay, may anak sa iba't ibang babae. So, para sa akin, hindi yun mana. Ang tawag dun is karma. Karma ang tawag dun. So, kailangan yung ginagawang ganun na alam naman natin na hindi mabuti na gawin yun na kumuha ka ng iba't ibang babae at aanakan natin, magkakaanak tayo sa iba't ibang babae. So, kailangan matapos yun para hindi na masundan ng generation by generation. Kailangan magkaroon tayo ng sariling kaisipan na tama ba yon? Sa mata naman ng tao at sa mata ng Diyos, hindi naman talaga tama yung ganong gawain. As para sa akin, is psychological na naman yun, there's something wrong na naman yun. Hindi porket nagkaroon tayo ng mga babae or mga inanakan, naging marami tayo anak sa iba't ibang babae is macho na tayo. Hindi po yun ang macho. Hindi po tawag doon macho. So, wag po kayo magagalit kung sabihin ko man yung ganon. Hindi po talaga macho para sa akin yung ganon. Para sa akin nun is there's something wrong sa mga mind ng mga peace, mga lalaki na gumagawa ng ganon. Peace po tayo. So, para sa akin is tinatawag na karma. So, kailangan sa generation generation, kung meron isang lalabas na isang anak na ayaw niyang mangyari sa kanya yung ganon, kailangan maputol yon. Paano niyo mapuputol yon? Kailangan kontrolin niyo ang sarili niyo. Kasi dito lang yan eh. Psychological lang yan eh. Parang ganun, parang ganun talaga yun, hindi siya parang ganun. So, hindi po yun ang tinatawag na minana natin sa ating mga ninuno o sa lolo natin at sa tatay natin. So, yun po ay tinatawag na karma. Karma po yun. So, ngayon, kailangan nyo maputol yung karma na yun. Paano nyo puputulin? Di wag nyo gawin yun dahil alam nyo hindi naman magandang gawin yun. Okidoki, peace po sa mga lalaki na maraming inanakan at iba't iba ang mga nanay ng mga anak.